Ang nagbabalik po sa LTFRB na si Attorney Ariel Inton bilang tagapagsalita po ng naturang ahensya. Attorney, magandang tanghali po muli. Welcome sa DWIZ Channel 23.
Oh, magandang tanghali sa inyo, Sir Drew, at sa lahat ng ating mga taga-subaybay.
Opo, opo. Opo, welcome back sa LTFRB. <laughs>
<laughs> Sabi ko, welcome back, congrats. Hindi ko nga malaman kung welcome back o congrats kasi wala pang 24 hours.
Parang
Ito na nga, eh. <laughs> Isang appointment ko, meron ng tigil pa sa ating <laughs> ano. Oh, sasabak tayo kaagad.
sinalubong ka ba? Sinalubong ka ng tigil pasada. <laughs> Nakapag-report ka na naman na kay Secretary, ano?
Pero ganyan talaga, wala tayong problema naman dyan. Tao, ika nga, public service, wala namang oras yan. Sige, kung kinakailangan sumabak kaagad, then para sa bayan, no problem.
Mm. Pero attorney, kanina nga, sumugod agad itong... Actually, ang akala namin, Lunes pa. Pero nagulat din kami <laughs> kanina, biglang nagsisugod dyan sa may San Juan.
Oo, ganun din po kami.
Lapit lang kasi dito yung
Oo.
sa may Primex, ano? Yung ano ho bang nangyari?
Well, ganito, no?
Nagkasundo, ano ho napag-usapan?
Kagabi lang naman ako na-appoint, no? So, pero kanina madaling araw, hinalaman natin na gano'n, eh, meron yatang advisory na nilabas na magsisimula ngayon.
Mhm.
Oh, yung mga nagpapasada, may advisory yata. Ngayon, ang aming pong position dito, eh, dialogue tayo kasi wala namang din pwedeng pag-usapan.
Mm. Of course. Mm.
Ngayon, as we speak, no, nakita ko po sa FB, sa social media na hinarap na po sila ni
Secretary.
DOTR Secretary Vince at ni LTFRB Chairman Guadiz.
Mm.
No, nagkaroon po sila ng dialogue kanina at siguro makikibalita tayo kung ano resulta.
Mm. Mm.
Pero ang relay po sa akin ay at pinakinggan po ang hinaing, ang mga issue na ni-raise ng mga na Manibela at ng itong piston, eh yun nga, yun tungkol sa consolidation.
Okay. Mm. Mhm. Mhm.
Ayaw nila ng consolidation.
Okay. So,
In other words, parang sasabi na can we modernize ng hindi nagko-consolidate? Yeah, parang gano'n.
pero it's long oh,
But alam mo, ang si Secretary Vince, alam mo, very fair na tao yan. No? Very, very fair at gusto niyang pakinggan yung iba.
hands-on siya. <laughs> Oo.
Tingin ko magkakaroon yata siya naman ng pulong doon sa mga pro-consolidation naman.
Okay. Alright. So, kumbaga ito, attorney, long overdue na ito eh.
Oo, long, very long overdue.
Actually, matagal na itong modernization na ito, di ba? Supposedly dapat nung ano pa eh. Noon pa yan, di ba? Although, tama ba? Correct me if I'm wrong, attorney, 86% ang compliance rate? Or...
Yun pong percentage na yun, yun ano, nagtanong din po tayo, ang siguro mas eksaktong terminology diyan is 86% of the total number of franchise units with franchise, no?
Mhm.
Hindi lang PUJ, kundi ibang denomination, applied for consolidation or filed an intent to consolidate.
Mhm. Okay. Mhm.
Kasi pagka, yun, doon nagkakaproblema eh, na pag sabi na tapos na yung consolidation, eh, maaaring hindi pa talaga dahil iba, eh, mga kinocomply pa, marami wala pang bagong unit.
Oh. Mhm.
So, yun. Pero kung ang tanong eh, ilan ang nag-file for consolidation, ang data ng LTFRB is about 86% of the total number of units with franchise.
Pa-consult. Oh, file. Mhm. Okay. Aha. So, bukod ho doon sa kanina na sinimulan na ho nila na sumugod sa may DOTR, no, sa headquarters po na DOTR, tuloy pa rin ang kanilang <laughs> transport strike. Wala na.
Hindi ko po masabi yun.
<laughs>
At siguro hintayin natin kung ano announcement ng mga ng Manibela sa Capiston.
Magiging, kailan ba mag-uusap?
Pero sana makita nila yun malasakit po ni DOTR Secretary din sa kanila na hinarap po niya at pinakinggan yung kanilang mga hinaing.
Mhm. Oo. So, Magaganap ba ang pag-uusap within this week? Within itong weekend?
Kanina po, nagkaroon na po.
Kanina lang.
No, nakita ko po sa FB, I was able to have a talk with Chairman Guadiz na nagkaroon nga po sila ng dialogue ngayon, ngayong araw na to.
Okay. Is it? Okay.
In fact, siguro a few minutes bago niyo ako tinawagan.
Opo. Opo. So sana naging produktibo yung kanilang pag-uusap. Bukod ho, opo.
Opo, sana nga po.
Opo. Bukod ho doon, attorney, ano pang mga issue na yan sa LTFRB bukod sa modernization, ang mga haharapin pa natin sa mga susunod pang araw at maidagdag ko lang, no, malamang maapektuhan din yung mga mamang tsuper, no, dito sa pati sa EDSA Rehab, baka poproblemahin din nila yan, no, paano yung mga ruta na maapektuhan din kaya.
Opo, talagang tama-tama <laughs> yung dating natin.
<laughs>
<laughs> Tama-tama.
Marami kang haharapin na attorney. Well, anyway, baka meron pa ho kayo mga panawagan na nais pong iparating sa atin pong mga mamang tsuper kasi 24 next week, no? Last week ng March magsisimula EDSA Rehab, tapos next week naman ay merong transport strike. Nako, wag naman sana <laughs> magkabuhol-buhol.
Oo, sana hindi naman po magkasabay-sabay yan dahil kawawa mga pasahero.
May opo. Actually, oh, totoo po yan, attorney. Meron naman ho sigurong naka-ready ang LTFRB na mga libreng sakay. Di ho ba pag ganyan ho may transport strike?
Opo, hindi lang LTFRB, kundi other government agencies saka mga LGU.
Opo. Yes.
Oo, malaking bagay po na lagi nila napapaghandaan yan.
Alright. Nako. Sige po, attorney, at asahan po namin sa mga susunod pang araw, sa mga susunod pang episode ay mahahagilap namin ho kayo at good luck po muli sa inyo pong pagbabalik sa LTFRB.
Opo, wala pong problema. <laughs> Opo.
<laughs> Salamat po. Good afternoon din po yan. Ingat, ingat. Si Attorney Ariel Inton ang nagbabalik po sa LTFRB bilang tagapagsalita po ng naturang ahensya. Ang tagal din niyang nawala sa LT, naging board member, naging ano pa, yung presidente pa ng Lawyers for Commuters Safety. Maraming hinawakang posisyon si Attorney Ariel Inton.